Sa mga litratong ini, mahiling ang pagkakaipit kan sarong tricycle driver sa saiyang motorsiklo na nabagsakan kan natumbang poon nin Acacia sa Barangay Humapon, Legazpi City, pasado alas 10 kasubong aga. Base sa impormasyon, gikan ang tricycle sa Barangay Imalnod, Legazpi City, asin pasiring kutang Barangay Maslog, parehong syudad, kan mabagsakan kan nasambit na kahoy na natumba sa kasagsagan kan makosog na pag-uran na namatian kasubong aga. Sigon kay Punong Barangay Fidel Butin, guminamit pa sinda nin chainsaw ngani mahali ang natumbang kahoy sa nasambit na behikulo. Sa tabang man kan mga residente asin BFP, matrayumpong nahali ang naipit na driver, asin ang tulo pa kaaning pasahero na enterong menor de edad.
Ining samuyang akasya digdi sa may high school, talagang ang kuyan niya, ang mga gamot niya, bako man po pairarom, talagang nagpababaton siya paibabaw. Kaya ngunyan, simpleng uran, bako man. So, mga nakaaging bagyo ngani, dai man sila natumbang arog kaiyan. Ngunyan, simpleng uran sana, duman nagkaigwang cause na natumba sa sarong kuyan kang akasya, tamang-tama man, aksidente man na may uminaging tricycle, nabagsakan kang, ano ni, kang natumbang akasya.
Aminado man ang opisyal na talagang matapo na ang nasambit na kahoy. Huli kang insidente, laom kang nagkapirang residente na lugod magkapurtol na ang iba pang matatapong poon nin kahoy. Orog na itong mga nasa gilid tinampo, ngani maibitaran na ang siring na pangyayari.
Kasi ini ang ano, banta kaya samuya. Maski ngani daing kalamidad, pwede baga, sir, basta na lang ang tumumba. Bako lang kami ang pwedeng maperwisyo kaiyan, pwedeng motorista, o kaya ta kun mga jeep baga ngaya, grabe ang sakay, tapos yung binagsakan, di mas grabe ang madidiskuido. Yun ang handal kami talaga kan, sir.
Tolos man na nagkondusir nin clearing operation ang personahes kan DPWH 2D Albay, kaya tolos man na naibalik ang maray na bulos kan trapiko sa lugar. Sa ngunyan, padagos pang pig-oobserbaran sa ospital ang mga biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.